Wala ba sa YouTube mo?
Ang munting handa.
Ganda sa dito to. Ganda ng camera.
Ay, si Jamaica na ako
Hindi. Yung vlogger na lahat ng tao sa amin, oh, di ba? Paano, paano pa kakain? Bago kumain. Ayan, picture muna, oh, di ba? Artista na lahat. Hmm.
Sama niyo ako.
Oh, may bisita kami, oh, tagakain. Maganda na sana eh.
Pangit dito.
Picture dun, ay. May, salamat sa cake. Salamat sa sponsor. Number two! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ilan taon ka? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Asa na yung kandila?
Oh!
Happy birthday to you.
Palitan natin. Palitan natin.
Aldo.
Oh, dito ka na, picture na.
Ay, sorry. Sa kabila, sa kabila, sa kabila. Sa kabila, sa kabila.
Wait lang, ang tagal, iloload pa. Four.
Huwag mo tanggalin na. Diyan lang.
Hindi, okay na yan.
Hindi pa Pipicturan pa siya eh.
Four.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na! Blow!
Umiiyak!
Ah! <laughs> Iyak na yan! <laughs> Carl, para sa kinabukasan! <laughs> Para sa kinabukasan, pambili bigas bukas! <laughs>
Wala, gumalaw yung mata, tayo.
Para sa kinabukasan!
Kinabukasan! <laughs> Para sa kinabukasan!
Tagal naman mag-stop niyan. Sino ba yung nagpipindot niyan?
Oh, galing ni Carlo! Eh! Sa... Pangbili ng chichirya ni Jamay! G! G! G, nanalo na si
Uy, huwag kang ganyan, uy!
Uy, wag kang G!
Malaki pangangailangan. Pambaon sa school.
G, nanalo!
Bago malaw. Malaki pangangailangan.
Matindi pa nga kailangan nito! <laughs> Isang sakong bigas! Wala rin silang bigas eh. Sayaw, uy!
Kasi kulang pambaon. Ang tagal na kasi hindi umuulan.
Kapatid! singkwenta lang yan!
Kwenta.
Mga mukhang pera itong mga nasa harap natin. Patay tayo dito. Hala, Trudis! May ipis!
Butike! Ma, takot yan sa butike!
Ano ba yan? Ang tagal naman.
Takot yan sa butike!
Ayusin nyo! Ayusin nyo! Uy, bilisan mo! <laughs> Kanta mo yung parehas sumayaw mo! <laughs> Ayan na, ganyan lang.
Sayaw, sayaw!
Sayaw, Jay! Giling! Wait lang, yung cellphone ko.
Sayaw, sayaw! Sayaw!
<laughs> Oh, Trudis ka na! Ay, nakakahiya.
Walang pamasahe.
Ang ganda, ang ganda ng posing ng anak ko.
Nakakahiya! Nakakahiya!
<laughs>
Walang pamasahe.
Malaking pangangailangan nga.
Girl! Girl! Gising!
<laughs> Ano, tutulog?
Isa, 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 isa. Ikaw naman, siya na.
Meron pa rin si Mami.
Carl, ikaw. Oh! Trudis, ikaw.
Wala maubusan na rin ito.
Oo na naman, ah.
Hindi ko nakakalimutan. Wala pa natatalo ah.
Ah! Talo si M J gumalaw!
Wala pa.
Hala, Jay, may, may ano?
May daga. Maraming pangangailangan.
Laging nakasmile!
Wala. Kailangan ng baon bukas. <laughs>
Jay, ah!
Dapat walang hihinga ah.
Walang hihinga, patay na.
Ano pinaglalaban niyo?
M G oh.
Anak, wag, wag masyado magpagod, ikain ka mamaya, may nebulizer. Jay, sumimangot ka naman, Carl, gumiti ka naman. <laughs> Hoy, ano pinaglalaban niyo?
Ma'am, ang lakas ng...
Seryoso?
Anong, anong kailangan nyo? Matindi yata ah.
Diyos ko, ang hirap talaga makipaglaro yung mga mukhang pera po. <laughs>
Para mga tat.